What's up mga boss? What's up mga boss chief? Kamusta kayo? Siguro naninibago kayo na bakit napakaseryoso ko yata ngayon. Marami lang talagang gumugulo sa utak ko ngayon, no? So please, bear with me. Sa buhay, marami tayong mga katanungan na minsan ang hirap sagutin. Na meron naman yung iba na wala talagang kasagutan. Gaya ng, ano kaya ako after ten years? Ano kaya ang mangyayari? Kailan kaya darating yung para sa akin? Kailan kaya ako mag-aasawa? Mga katanungang napakahirap sagutin. Pero minsan naman, may mga katanungan talagang gugulo sa isip mo. Mga katanungang walang kwenta. Pero mapapasabi ka na lang ng, oo nga no, oo nga no, oo nga no, oo nga no. Ayan ang ating tatalakayin ngayon. Mga walang kwentang tanong. Ang aking bucket list. Para dito sa content na to, medyo piniga ako ng todo yung utak ko. Actually, humingi nga ako ng tulong sa mga kaibigan ko eh. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan na tumulong, sa mga nagbigay ng ideas, at sa pagpipiga rin ng utak nyo para makapag-isip ng tanong na ganito. Hindi ito yung usual na sampu-sampu. Kasi nung una nahirapan talaga ako makabuo ng sampu. Hanggang sa dumagsa ng dumagsa yung mga tanong, no? Simulan natin. Unang tanong, bakit building pa rin ang tawag sa building kapag natapos na? Di ba dapat built? Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. Pangalawa, bakit maasim ang amoy ng pawis? Pero pag tinikman mo, ang alat naman. Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. Pangatlo, bakit hindi nagmamahal ang fishball? Oo nga no. Di pa siguro nila na-experience masaktan. Ooh. Yee. Pang-apat, bakit asukal na pula ang Tagalog ng brown sugar? Di ba dapat kayo mangging asukal? Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. <laughs> Panlima. Hmm. Bakit pag close kayo ng isang tao, open kayo sa isa't isa?
Ba't ganun? Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. Pang-anim, bakit pure gold yung grocery? Ay kung kulay green naman. Sana pure green na lang. Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. Pang-pito, bakit walang mais ang corned beef? Bakit? Bakit? Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. Pangwalo, bakit naging hotdog? Gawa ba sa aso yun? Di naman, di ba? Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. Pangsyam, bakit ang whiteboard white? Samantalang yung blackboard green? Ba't ganun? Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. Pang-sampu, bakit ang cupcake nasa papel? Di ba dapat paper cake? Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. Panglabing isa, bakit yung mami may itlog? Eh di sana daddy. Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. Panglabing dalawa, at ito na yung panghuli. Bakit ang daming pumapasok sa relasyon? Malaki ba sahod dun? Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no. O ano mga boss chief, di ba tama? Ang dami nyo sigurong na-realize ngayon. Ang daming nagbago sa buhay nyo nung nalaman nyo tong mga katanungan na to. Very, very life-changing. Maraming aral ang iyong natutunan ngayong araw na to, no? <laughs> Mga bagong kaalaman, mga walang kwentang tanong, pero napaisip ka. Ayos ba yun? Kala nyo mawawala yun, no? Pero kung may kasagutan naman kayo sa mga tanong na nabanggit ko, i-comment nyo sa baba para naman malaman namin. Para naman malaman ko nang hindi nagugulo yung utak ko, no? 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 At yun po, no? Dito na po tayo nagtatapos sa listahan ng mga walang kwentang tanong na yan. Sa listahan ng aking bucket list. Marami pang tanong dyan, kaso hindi nagsisimula sa bakit. Sa susunod natin tatalakayin yung mga yun. Ayos ba yun? At kung nagustuhan nyo naman tong video to, no? Mag-like, comment, and subscribe na rin para sa mga bago dyan. I-share nyo na rin kung natuwa kayo, no? Para matuwa rin ako sa inyo. Hindi kasi kayo nakakatuwa. Hindi. Ayos ba yun? Maraming maraming salamat po sa panonood, no? I-ring nyo yung notification bell para magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na upload. Czacious T V nga pala. Hanggang sa muli. Paalam!
Czacious T V.
Ayos ba yun?